Alam nyo ba?
Bukas ay gugunitain na naman sa Philippine Military Academy ang kanilang alumni homecoming. Dito, nagtitipon ang lahat ng mga nagtapos sa akademya na tinatawag na Cavaliers. Pero alam nyo bang bago ito tinawag na Philippine Military Academy, tinawag muna itong Akademya Militar nung itinayo ang unang kampo nito sa Bulacan October twenty-five, eighteen ninety-eight sa ilalim ni Nooy Presidente General Emilio Aguinaldo. Ang institusyon layong hasain ang mga kalalakihang edad labing-anim hanggang dalawamput dalawa na maging ganap na mga sundalong magsisilbi sa bayan. Apat na buwan lamang noon ang itinagal ng kampo dahil sa pagsakop ng mga puwersa ng Estados Unidos sa Pilipinas. Panibagong kampo ang itinayo sa Intramuros taong nineteen oh five. Taong nineteen oh eight naman, inilipat noon ang mga kampo sa Camp Henry T. Allen at Teachers Camp sa Baguio City. Taong nineteen twenty-six, pinangalanan ang akademya na Philippine Constabulary Academy. Sa bisa naman ng National Defense Act of nineteen thirty-five, noong nineteen thirty-six, formal itong tinawag na Philippine Military Academy. Taong nineteen forty-one, ang training sa akademya natigil dahil sa pagputok noon ng World War Two. Maagang pinag-graduate ang class nineteen forty-two at nineteen forty-three para isabak sa giyera. May five, nineteen forty-seven, muling binuksan ang akademya. Para mas maging malawak ang training grounds ng mga kadete, inilipat ang kampo nito sa Fort Gregorio del Pilar sa Loakan, Baguio City. Hanggang ngayon, ito pa rin ang lokasyon ng P M A. Lahat ng nagtatapos dito, nagiging mga opisyal na ng Armed Forces of the Philippines. Pero alam nyo bang noong nineteen ninety-three lamang tumanggap ang P M A ng mga babaeng edad labing pito hanggang labing dalawa na nais magkadete? Ito'y matapos maaprubahan noong nineteen ninety-two ang Republic Act seven one nine two o Women in Development in Nation Building Act na layong mapabilang ang mga kababaihan sa mas pag-unlad ng Pilipinas. Nagtapos ang labing pitong unang batch ng mga babaeng kadete na kalaunay naging opisyal taong nineteen ninety-seven. Sa paglipas ng panahon, nananatiling matatag ang institusyon at patuloy na nakakapagpahubog ng mga babae at lalaking mga sundalo na layong protektahan ang mga Pilipino at panatilihin ang seguridad ng Pilipinas. Ngayon, alam mo na!